Hello guys! Ang video ko ngayon ay kakaiba. Nandito tayo sa puno ng guyabano. At ang gagawin natin ngayon ay ituro ko sa inyo kung paano magmarkot ng sanga ng guyabano. Kasi itong guyabano namin, pag may bagyo, humampas na sa bubong. Kaya balak namin putulin, pero bago putulin, mamarkutin ko muna yung sanga. So, andito yung sanga na mamarkot natin. Ayan yung puno sa baba, malapit na sa bubong, kaya pili tayo ng sanga na mamarkutin. Siguro ito. Ayan, dito tayo. Ayan. At ang mga kailangan naman natin ay simple lang. Apat na klase lang. Plastic na pambalot. Pambalot sa gagawin nating markot. Kutsilyo, knife, pantali. Ito. Ayan, pantali, straw. Saka lupa. Lupa na galing sa pinaghalong lupa at saka pinagbalatan ng gulay at pinagbalatan ng prutas. So, umpisa na natin. Ayan, ito. Dito tayo magmarkot. Ang una natin gagawin ay hihiwain ng paikot. Ayan, yung balat. Ayan. Tapos ang distansya niya mga 1.5 inches lang. Ayan, 1 inch, dagdagan ng kalahati. Ayan. Paikot para maalis natin yung balat. Tapos alisin na natin yung balat. Ayan. Ayan guys. Alisin natin yung balat. Yan. Ngayon, alis na yung balat. Kailangan natin kiskisin itong mga malalambot na parte. Yan, kasi pagka hindi yan kinikiskis, itong ano niya, pinakamalambot na parte ng kuan, sanga. Pag hindi natin kinikiskis, may tendency na hindi siya ugat o kaya matagal umugat. Ayan. Kaya kailangan kiskisin. Ayan, paikot. Ayan.
Ayun. Ngayon, ang sunod natin gagawin ay ilagay na natin itong lupa. Dito. Ilagay natin yung lupa. Ayan. Mas maganda kung malagkit-lagkit para hindi tayo mahirapan magtali. Hindi kayo mahirapan magbalot. Ayan. Yun. Tapos, ang sunod natin gagawin ay ibalot na natin sa plastic. Ayan. Itong plastic, galing lang ito sa mga pag bumibili kayo ng mga gulay, mga kung ano-ano, di ba plastic ang binabalot? Ito lang yun. Hindi kailangan plastic na ano. Ayan. Tapos sunod natin gagawin, tatalian. Tatalian to. Ayan. Ayan. Talian yung kada dulo, tatalian. Ayan. Tapos, putulin natin. Ayan. Ang isusunod natin tatalian ay ito sa kabilang dulo. Ayan. So, nakatali na. Ganun lang ang proseso paano magmarkot ng sanga. Maski sanga ng kalamansi, kaymito, ito, guyabano. So, ayan guys. Siguro, matutunan nyo na ito. Sundan nyo lang ang video. Ngayon, ipapakita ko sa inyo. May minarkot na ako noon. Mga 3 months nang nakalipas. So, pakita ko sa inyo. Nandito lang siya, dito. So, ayan, tapos na. Simple lang gawin, di ba? Ang gagawin nyo lang, pipiliin nyo lang yung sanga na medyo angkop na gagawing pagtanim mo ay sapat doon sa paso. Ayan.
Ayan, pipiliin mo lang yung sanga na medyo maganda. Yan, katulad niyan. Ayan. Galing yan doon. Ayan. Ayun yung puno niya, oh. Yung puno niya ay tambakan namin ng mga pinagbalatan ng prutas, gulay, saka yung mga kusot. Sinadya namin yun para ilagay doon sa paso. Ayan yung puno namin, oh. Yan. Diba? Ang taas na. Kaya pag nagbagyo, tumatama dyan sa yero. Malakas ang hangin. Kaya yun kaya binabalak ko na imamarkot siya. Yan. Diba? Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung minarkot ko na noon, 3 months na, kung anong itsura niya. Ayan, ito. Ito ang ipapakita ko sa inyo. Ayan. Diba? Ayan. 3 months old na yan. Ngayon, sisilipin natin yung ilalim para malaman nyo yung 3 months kung gaano ka laki na yung kanyang ugat. So, silipin natin sa ilalim. Ayan. Medyo madilim lang. Ayan. Ano ba? Takpan natin yung liwanag. Ayan yung ugat, oh. Ayan. Yan na yung ugat niya. Ito. Ito yung ugat niya, oh. Ito yung ugat. Ayan. Madilim lang. Yan na yung ugat niya. Ito, to. At saka ito. Yan yung 3 months old na marcot. Umusli na rin. Sa ngayon, hindi pa pwedeng putulin para ilipat. Kasi baka mamatay. Pahabain muna natin ng husto yung ugat niya. Ayan. Yun, yung ugat, oh. Ayun.
So, mga best, mga Kristiyano, ayan. Subukan nyo na magmarkot din ng kung anong gusto nyong prutas para mailipat lang sa paso. Ayan. Ayan. Yun. Uy, umakyat din tong pusa ko. Chloe, Abigail. Oh. At ipakita ko rin sa inyo yung dragon fruit ko. Namunga na ito, pero hindi gaano kalakihan. Sana next year, ay ngayong tangbunga, sana marami ng bunga siya. Ayan, oh. Ano ginagawa mo dyan? <laughs> Nagulat. <laughs> Gulat ka? Psst. Dito tayo sa bubong. Akyat din yung alaga ko. So, guys, ayun, may natutunan na naman tayo na kunting kaalaman paano magmarkot ng mga sanga ng prutas. Itong ginawa ko, guyabano ito. Ayan. Laging kinukunan ito ng dahon kasi nilalaga ng misis ko. Kasi magandang ano to, maraming benepisyo. Yung dahon, ilalaga, at saka yung bunga lalo pag kinain. Maraming makukuhang benepisyo sa ating katawan. So, subukan yung gawin din ito at tiyak makukuha nyo. Sundan nyo lang yung video. Tiyaga lang. 3 months. Basta maganda yung sa prosesong paggawa ng uwan, ng pagtatali, paglagay ng plastic, paglagay ng lupa, mabilis umugat, lalo na kung yung ilalagay mo eh galing doon sa lupa na pinagtambakan ng ano, pinaghalo yung lupa at saka yung pinagbalatan ng prutas at saka gulay. Kaya yung mga pinagbalatan nyo, huwag nyo itapon. Ilagay nyo sa isang balde, haluan nyo ng lupa. Yun, abono na yun. Pwede nyo ilagay sa mga paso-paso nyo kasi uso ngayon ng halaman. Yun ang pwedeng ilagay nyo rin. So, ayun. May natutunan na naman tayo. So, As usual, ako'y magpapaalam na. Maraming salamat sa inyo. Shout out pala sa aking mga kaibigan na group, yung team Walang Iwanan. Shout out sa inyo. At mega shout out sa Team Eagle. Mabuhay kayo. So, thank you.